Welcome to Henry Ka Engie TV.
Ngayon po eh, araw ng Biyernes, magluluto po tayo ng tinolang manok. Bale nga po, bumili po ako ng manok sa palengke. Tapos po ito, may sayote. Nanguha po ako ng malunggay sa tanim ko dito. Tapos po, nanguha rin ako ng sili. Ito, bumili po ako ng luya. Wala na po kasi akong tanim na luya rito. Tapos bumili ako ng sibuyas at saka bawang. Ito po yung mga gamitin kong sangkap sa aking luluto ng tinola. Bale ngayon po, maghihiwa po muna ako ng sayote. Bali gagamit din po tayo dito ng mantika, patis, asin. Yun po. Hindi na po tayo gagamit ng anumang sarap-sarap dyan. Basta natural po na sarap ang ating gagawin. Ayan po. Panoorin niyo po yung aking pagluluto ng tinolang manok. Sangkap, nahiwa ko na yung sibuyas, yung bawang, pati po itong sayote, nahiwa ko na rin. Bali gagamit po tayo dito ng paminta, patis, ayan po, tsaka asin. Bali po ngayon, yan, nagpapainit na ako ng kaserola. Maglalagay na po ako mantika. Ayan. Simula na po tayo, unahin po natin yung luya. Mas sa tinola po, mas maraming luya, mas masarap. Mas maraming luya, maraming paminta, mas masarap po sa tinola. Sunod po natin yung luya, bawang pala.
Dito kayo tumingin. Ito yung sasagot nyo. Hinahanap ko.
Sibuyas po. Po, inilagay ko na yung manok. Ngayon po, sasangkutsahin ko siya para maluto yung manok. Yan po yung tamang pagsangkutsa dyan. Parang napiprito ng konti para po kumapit yung lasa ng bawang, sibuyas, luya sa manok. Palagyan po natin ng patis. Sabay haluin para kumapit yung lasa ng patis sa manok. Ako ng sabaw, nilagyan ko ng sili at saka dalawang pirasong tanglad. Ngayon po, tatakpan po natin, antayin po natin siyang kumulo. Saka pagka kumukulo na po, saka ko na po ilalagay yung sayote. Nilagay ko siya ng tanglad para mas masarap yung sabaw. Mas masarap po kasi sa mga tinola, sa mga sinigang, sa mga sampalukan, mas masarap po yung may tanglad. The best po yung sabaw nito ngayon kasi nga po, nilagyan ko siya ng tanglad at saka ano pa po, healthy pa po yan. Kasi nga po may mga taglay na gamot yan itong tanglad o itong lemongrass. Papakuluin lang po natin at lalagyan po natin yung malunggay.
Lang, iinga lang.
Po, luto na yung aking tinola. Balik kakain na po kami. Naantay ko lang po namin yung anak namin bunso, si Rihanna. Bale, ito nga po yung aking naluto. Tinola. Napakasarap po. Malasang malasa po kasi nga po meron pang tanglad or lemongrass. Tapos nilagyan ko siya ng dahon talbos ng sili at saka malunggay, kaya po lalong sumustansya. Dapat nga po papaya sana, kaso nga lang po, maliit pa po yung papayang tanim ko dito. Kaya po ang nangyari, sayote lang po ang akin nailagay. Tapos nga po ito, meron kami tirang pagkain kagabi. Ito po yung fried chicken. Ininit ko po siya ngayon. Tapos po nagprito pa ako ng saging na saba. Kaya lalong madami yung ulam namin ngayong araw na to. Bale nga po pala, ang sausawan po namin dito ay toyo na may kalamansi, na may sili, na napakasarap. Tapos nga po meron pong kanin na bagong saing. Ayan po, umuusok pa. Kaya po napakasarap na tanghalian po itong gagawin namin ngayon. Dito po ito sa Santo Cristo, San Isidro, Nueva Ecija. Bale nandito po kami ngayon sa Santo Cristo Integrated School. Kasi nga po, isang guro yung aking misis, si Mrs. Sheila Cata Faustino. Isa po siyang grade 2 teacher. Kaya po ayan, dito po kami kakain ngayon. Bale nandito po ako kasi nga po, ang biyahe ko ay mamayang hapon pa or mamayang gabi pa. Hanggang bukas po yung biyahe ko. Ayan po, napakasarap po ng tanghalian natin ngayong araw na to. Kain po tayo. Sarap. Nakakaganda po na pagkaluto ko ng manok. Tsaka ito, meron pang himagas sa saging na saba. Tapos meron pa po yung ham. Natira po kayo ng umaga naman. Ito po talaga yung the best. Tinolang manok. Masarap na, masustansya pa. The best. Tinola in town. Paborito po yan ng mga taga San Isidro, Nueva Ecija. Tinolang manok. Wow! Ano po siya? Ano po si Rihanna? Gusto niya tinola. Ayaw niya nitong fried chicken. <clears throat> Saka may sausawan na toyo. Tapos naghiwa ako ng pipino. Pipino at kamatis. Yan. The best. Eh, mas gusto po talaga ni Rihanna itong tinola.